Dito, hindi naman madidisgrasya, mga kapatid, ang inyong mga bulsa sa patok na siomayan sa Malabon. Ang kada piraso kasi ng siomai dyan, abay, nasa kalahating kilo. Yan ang pampagising na balita ni Mary Mon Reyes.
Mga kapatid, mahilig ba kayo sa siomai? Kung kasing laki ng palad ito, kaya niyo ubusin?
Dinayo natin ang kahabaan ng mega dike na ito sa Dampalit, Malabon, ang sinasabi nilang malahiganting siomai na umaabot sa kalahating kilo ang timbang. Plain siomai, shrimp cheese, octo cheese, crab cheese o pepperoni cheese, mga pambato raw ng menu nila. 80 pesos ang kanilang 1/4 kilo giant siomai at 155 pesos lang ang half kilo extra giant siomai. Say ng isang customer, worth the biyahe at price raw ito.
Masarap, napakasarap. Sulit ang presyo, hindi lugi.
Ang ideya nito, aba nagsimula raw sa love partner from abroad.
Ito siomai na to, bali favorite ng partner ko yan. So, ginawa namin business. 5 years din siya sa Japan, tapos talagang love niya yung Japan eh. Kaya, alam mo yon, ginawa ko siyang inspirasyon.
Siyempre, alam nyo na ang sunod, tikiman na! This time, sinamahan ako ni Sir Moto Taxi Rider Vincent sa malayong biyaheng ito.
Ito, 80 pesos lang ito. Ganyan na siya kalaki. Pero kung mabibitin pa kayo, <laughs> meron pa silang mas malaki. O, pwede nyo na itong paghati-hatian. Tikman natin. Pero siyang meatball, yun yung pinaka madali explanation ng lasa niya. Plus yung mga toppings na yung octopus, kani, scallops.
Yun nga lang, dahil malaki siya, dapat ternohan siya nung sauce nila, yung chili garlic at yung sabaw nga na ginagawa nilang complement daw dito. Good to share siya, magkakandasawa ka na lang talaga.
Sir, ano masasabi mo? Masarap?
Sarap siya. Tanggal ang gutom ko.
<laughs> Ngayon na inaayos na nila ang kanilang official franchise stall sa mga locations accessible ng four wheels o via commute, maglalabas na raw sila ng fresh versions at additions sa kanilang menu. Hep hep, syempre, hindi kumpleto ang love story kung isang tao lang ang magkukwento. Chika naman ang inspiration ng business na ito, worth the risk daw ang bumalik ng Pilipinas from abroad dahil kasama naman ang love of her life.
So, kapag kami dito yung nagtrabaho, kaming dalawa, nagtulungan kami, legacy namin. Dami nga nagtatanong, bakit sinacrifice mo yung career mo dun eh. Sabi, mas masarap kasing gumawa ng pangarap kapag inspired ka. Di ba?
<laughs> Sa pag-ibig daw, walang imposible. Dahil bukod sa kilig, pwede pala dito umusbong ang isang business for a lifetime. Mobile Journal Mary Mon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.